100,000 na ako. 100,000 na! Ay, sorry, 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 sorry. Ay, sorry, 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 sorry. God. 100,000? Are you sure? My best. 100,000 na. 100,000 na. Can you believe it? Hi guys! Nandito po tayo ngayon. Yun yung lagi kong intro. <laughs> Thank you guys! 100,000 na po tayo. Ayoko magdrama. Ayoko talaga magdrama pero sobrang saya ko. At pag sobrang saya ko, baliktad. Mukha akong malungkot. 69 days from my first ever upload. Yung, kung natatandaan niyo, yung Versace on the floor. <laughs> Pero parang kahapon lang yun nangyari, no? Gusto ko lang pong ialay tong ang drama. Hindi ko alam kung bakit sobrang drama ko po. Ayan na. Isipin nyo, gaano kadami yung 100,000 subscribers. Gaano kadami yung 100,000 na tao na nanonood sa akin. Imagine nyo, imagine nyo. Kaya niyang mapuno ang Araneta Coliseum. O, para na ako nag-concert, mga best. Salamat sa from the start, sumusuporta na. Salamat din sa mga bagong subscribers na siguro first ever video to na mapapanood nyo sa akin. Ayoko po magdrama. Ayoko po talaga magdrama. Pero, <laughs> bakit ka umiiyak ba, Ninay? Masaya tayo. Masaya tayo dito. Masaya lang po tayo. Ay, hindi ko po ma-explain talaga yung nararamdaman ko. As in, alam ko dadating at dadating ako dun, pero hindi ko alam na ganito kabilis. Kaya nakaka-overwhelm. Pinakauna ko pong gustong pasalamatan sa lahat. Kayo, syempre. Sa lahat ng subscribers. At second of all, oh my God, lumilindol. Oh my God. Oh my God, lumilindol pa po. Third time na to lumilindol. Oh my God, lumilindol! Ang lakas! Oh my God! Wait, wait. Wait, paano ako magfo-focus? Lumilindol pa rin. Pero game, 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 game. At going back sa usapan natin. Yan, ang daming tao naglalabasan na ulit sila. Kanina parang pinapaypayan yung bahay namin. Yan, lumilindol. Oh, siya, may aftershock. Wait, paano ako makaka-focus? Sige, focus, focus, focus. Kaya to. Pray, pray, pray.
At second of all, syempre, alam niyo naman kung sino yung nagpa-start sa akin ng vlogging, kung sino yung ever since supportive. Kuya Wil, ikaw talaga yung isa sa pinakamalalaking rason kung bakit to nangyayari sa akin. Sana napapanood mo to. Gusto ko lang malaman mo na sobrang thankful ako na nakilala kita. Ay, ang drama. Ayoko madrama. Ayoko madrama. Pero, katulad kanina, nung mismong time na nag 100,000 subscribers ako, nung time na nalaman ko na boom, silver play button, mag-isa lang ako sa palengke, no? Tumawag siya. Ang laking bagay nun sa akin, parang mag-isa lang ako nagse-celebrate, parang, huh? Gusto kong i-share sa mundo yung happiness ko, pero mag-isa lang ako sa palengke, no? Tumawag siya. Si Kuya Wil. Thank you. Ikaw talaga yung number one na gusto kong pasalamatan sa journey ko sa YouTube. Drama. Ewan ko sa inyo ha, kung malaking bagay talaga to, pero sa akin kasi, ito na talaga yung pinagkakaabalahan ko. Dito na ubos yung oras ko. Dito ko inilalaan lahat ng panahon. Tinatrabaho ko po siya kahit hindi siya mukhang trabaho kasi hindi naman ganun kagaganda yung videos ko. Pero kung alam nyo lang kung gaano kadaming oras yung ginugugol ko para dito. Ang bilis. As in, bakit? Paano nangyari? Gusto kong malaman kung paano nangyari yan. Ay, sorry, sorry, sorry. Pero isipin nyo, ang bilis! 100,000! Kahit pero wala akong ganyan. <laughs> Pero 100,000 na tao meron ako. Yon. Mas maganda yon. Mas mahalaga yung mga taong nai-inspire sa'yo. Wait lang. Wag yon, wag yon. Hindi talaga ako inspiring masyado. Malaking bagay yung 100,000 na sumasaya, nanonood, binibigyan ka ng oras. Salamat, Ate Hailey, Kuya Jaco, Kuya Daniel, and Kuya Will. Vlog Squad, thank you sa pag-welcome sa akin kahit alam niyo na, bago pa lang ako dito. Eh, binigyan niyo po ako ng chance. Salamat din sa lahat ng naisama ko sa videos. Sino? Si Tyler, thank you. Si Jack Reed, lahat ng ex-housemates, Ate Ali, Jessie, Jerome, Kuya Luis, sino pa? Oh my God, lumilindol na po ulit. Oh my God, lumilindol, sobrang lakas. Ang lakas! Ang lakas ng lindol. Ang lakas ng lindol. Labas, labas nga, labas!
Ang lakas. At syempre, hindi ko makakalimutan Ate Aura. Sobrang thank you, Ate Aura, at sa pamilya mo sa pagpapatuloy sa akin pag nandyan ako sa Maynila. Sa mga Q&A natin, sa pagpunta natin sa Divisoria, lahat yan. Sinusuportahan mo talaga ako. Support system talaga, be. Sa lahat ng advice, sa mga pananabunot mo sa akin pag kung ano na sinasabi ko, pag nandyan na yung mga kalokahan ko. Iba, iba pa rin yung may bumabatok sa'yo pag mali na yung ginagawa mo at ikaw yon. Mami Pearl, hello po. Thank you. Sino pa? Sa lahat na nag-congrats. Hindi ko alam kung ano pang sasabihin ko. Pero, party, party! Party, party! <laughs> Ay, bagong rebond si Bes. Feel na feel ko po yung buhok ko. Sorry. Sorry. At yung pilik mata ko. Sino ba nakalimutan ko? Mudra, Pudra, Dasofam, Kuya, Big Brother. As in, kayo talaga yung nag-start ng journey na to. Kung mapapanood nyo man po ito, nagpapasalamat po talaga ako sa sobrang gandang experience ko doon. At kung hindi din po dahil sa pagpasok ko sa bahay ninyo, hindi ko po makikilala si Kuya Wil na nag-inspire sa akin gumawa. Everything happens for a reason talaga. At kung hindi ako iniwan ni ex, yan din. Isa din, everything happens for a reason. Thank you, ex. <laughs> Na nagkita kami kanina. Gusto ko maging friends kami. Nagkita kami kanina, kumain kami. Yes! Pero may kasama kami. Iba. Parang gusto ko lang maayos. Pero okay na kami. No hard feelings. Pero inisip ko din, pasok ko lang sa everything happens for a reason kung kataga talaga. Kung hindi niya ako iniwan, kasi siya, medyo possessive siyang boyfriend na hindi pwedeng ganito, hindi pwedeng ganyan, huwag ka sumama sa ibang lalaki. Kaya din siguro nagselo siya sa mga napanood niya sa bahay kasi ganun talaga siyang boyfriend. As in, gusto, ikaw lang para sa kanya. Wow, mga ganun. Kung kami pa rin, kung hindi nangyari ang nangyari, hindi ako makakaalis, hindi ako makakalabas, hindi ako makakagala, hindi ako makakapag-collab kung kani-kanino, hindi niya ako papayagan makapagkita kay Tyler, kay, alam mo yun, hindi ako masyadong ganto kadaming ginagawa sa buhay kung kami. Medyo hinihinaan ko yung boses ko dahil anong oras na dito, bes? Mga 10 or 11 na. Eh, tulugan na sa kabilang kwarto. What to expect in the coming days, months, ganyan. Siguro, magta-travel ako mag-isa, magiging Dora ako mag-isa kahit dito lang sa Batangas, kahit sa mga beaches lang. Basta magta-travel ako at ipapakita ko sa inyo yung gastos, kung paano pumunta doon, kung gaano kahirap, gaano kadali, kung saan kayo mag-i-stay, kung saan yung pinakatipid na puntahan, mga ganyan. Kasi magsa-summer na. Ito pala, kailangan, may tanong po ako sa inyo.
Anong gusto nyong itawag ko sa mga subscribers ko? Baninatics? Baninators? Ano? Baduy. <laughs> Mag-isip nga kayo. Yung mga katulad ng Vela Fam, Dasofam, Hailey Natics, Bella Amazing, mga Mamshies, Angels. Saan ba yun? Mga napapanood kong YouTubers. Ang cute! Sobrang cute nun. Gusto ko magkaroon din ng ganun pero wala akong maisip. Nakakaisip ako pero baduy. Pero comment nga kayo kung anong maganda. Thank you sa family ko na supportive, sa mga kapatid ko, sa lahat na nagpapayo sa akin, at sa lahat ng nagsasabi na go, push. Thank you po. Ay, napapahaba na yata to. Basta, I love you all and keep on supporting po. Maraming, maraming, maraming salamat. I love you all. Yes!